Totoo po ba? Pinakamadalas na nalilibang ang tao sa panahon niya dito sa buhay. Napansin niyo yan? Nagulat ka pa? Alam niyo po, merong marami sa atin, napansin niyo, nagulat ka pa? Parang dati, ang pinag-iisipan mo lang kung papaano ka sasaya, kung papaano ka, papaano ka mag-i-enjoy sa buhay. Ngayon, ang iniisip mo na yung pagbabudget sa bahay eh. Sino rito? Yun na yung iniisip niya. Ibig sabihin, nagmamature ka na. Ang iniisip mo na ngayon, yung pamilya nyo, yung future mo. At nagulat ka pa ngayon. Sino rito nagulat? Dati, pag bumangon ka, isang bangon lang, nakakabangon ka. Ngayon, parang kailangan mo pa yung katulong para makabangon. Alam niyo po, that is a reality in our journey. Nagbabago ang kakayanan ng tao, nagbabago ang panahon sa buhay ng tao.